Hi guys, narito ako ngayon sa Style Baclaran. Narito ako at may hahanapin lang ako at alam kong dito lang sila matatagpuan. Kaya guys, samahan niyo ako at hanapin natin yung aking nawawalang kasama.
Dito ko lang siya matatagpuan.
Teka muna.
Every Saturday, ito ang libangan niya, guys. Ito ang Baclaran namin. Changi.
Paano pasisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na?
Eko guys, tayo papasok dito at hahanapin natin yung aking dalawang nawawala. At alam kong dito lang siya natagpuan sa mga panahon Sabado. Ikot muna tayo guys dito sa parte nito. At siguradong may tumatawad kung naririto pa sila. Eko guys, yan ang pila ng mga nabili ng manok. Naluto na. Eko. Ito, kita niyo mga kapatid. May maganda dito pag Sabado hapon. Pati pagka Sabado hapon, eh, nagmumura ang tinda dito. Lalo sa isdaan. Napakamura ng isda dito. Okay guys. Yan yung bayaan yung hanapin ko sila. At pag natagpuan ko sila dito, eh, papaluin ko pa uwi. Sabi nung nakausap ko, pupunta lang daw dito, parte nito. So, hanapin natin. Baka naman nakasakay na. Sala ang aking paghahanap nito, sayang. Sayang na naman.
Pilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat
Hindi, tuloy lang ang lakad.
aking mga nagawa. Hindi ko na kaya
Tuloy lang tayo, guys.
Hindi ko na kaya pa.
Hindi ko na kaya.
Ayan. Mga maglitti di lana.
Hirap ng tiisin, alam kong wala nang pagtingin at nawala ng paglalambing. Kaya't relasyon hirap ng sagipin.
Mga payong guys, oh, dami. Bag.
Malabo na dahil hindi na masaya, di na matawag na
Ari mga pang winter na damit.
Kaya palaging mag-iingat ka. Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas ng mga luha sa
Hirap paghanap talaga. Ang lalaking tao, hindi ko makita.
Pasensya ka na kung
Baka naman nakauwi na.
Mahal kita uunahin ko na lang ngayon
Where are they? Yan guys, oh, daming paninda.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting
Yan, mga bag guys. Mura lang yan.
Ayoko nang maging lunas ng mga luha sa mga mata.
Okay, sapatos sa kabila.
Pasensya ka
Asan kayo yung dalawang hinahanap? Haba ng mercato dito guys.
kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Ito guys. Oh. Wala kasi, wala dito eh. Saan kayo nagpunta? Wala na dito, dito lang yun. Umiikot-ikot.
Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko ka pa.
Wala guys, bigo.
Alam mo na ingatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa.
Wala sila dito.
Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili uunahin
Look guys, oh. Ang dami dito paninda.
Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo.
Ayan guys, kita nyo.
Baka di lang talaga
Ah, meron ako ditong tinda.
at mas mabuting palayain Ayoko nang maging lunas o maging
Yung sa atin, Baclaran. Sa Pilipinas, to ay ang Baclaran namin dito.
mga mata.
Sa Italy, si chiama, tawag dito yung mercato. Wala guys, hindi ko matagpuan yung aking hinahanap na dalawa.
Alam kong di ka na masaya sa akin, ano Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo.
Hindi ko alam kung saan sila nagpunta.
Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao.
Hindi ko alam kung nasaan sila nagpunta ngayon. Guys, mahaba dito.
Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat.
Maraming tao nagtatago sa papel. Mga kapatid yan, kita niyo.
Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo.
Wala taong nagtatago
Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama.
sa papel.
Kahit kapalit nito'y pagpatak ng Luha ko sa mata, bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga akong maisalba.
Guys, dami oh.
Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita.
Mga Christmas tree sila oh.
Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata.
Dito, Christmas tree.
Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Guys, pili lang kayo. Mura lang yan. Are, 2 digits lang yan, no?
Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat,
Mahaba pila sa manukan, guys.
hindi pa din sapat ang ating mga
Kala kasi mga gutom na sila. Bibili yan po ay bibili ng lutong manok para sa kanilang hapunan. Okay guys, lipat tayo ng daan. Dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin ang mga tinda dito kung ano. Yan, daming bag. Yan ang Christmas dito. Pasko na. Yan guys, ito. Ay, mga pang winter. Ang jacket. Ah, mga kumot. Yan, dami ng sinturon.
Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata.
Yan guys.
Pasensya ka na kung sa'yo.
Ang daming sumasabot.
Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
Guys, field, Craig. Hindi ko natagpuan yung aking hinahanap.
Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna.
Di ko alam kung saan nagpunta ang mga yun.
Schirm oder was?
Okay guys, tayo tuloy na lang doon. Kasi magtatrabaho ko ngayon eh. Napadaan lang ako dito at hinahanap ko yung dalawa. Yan guys, yung mga sapatos oh.
Hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo.
Ako nang bumili.
Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa.
Hindi pala yun.
Nagkulang pa rin
Yan guys, nakarating tayo sa pinakadulo. Pero hindi ko makita ang aking hinahanap. Kung saan nagpunta ang mga yun. Okay guys, hanggang dito ang merkado to. Guys, ito yung mga 1 kilometro ang haba. Yan, mga mura lang guys, ang titinda yung mga itim. Hanggang dito yung merkado. Haba yan guys.
Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita Pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili
Alam kong di ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko?
Guys, sisimba sana ako. Inabot ako ng sara ng simbahan.
Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao.
Nag-aalaon na pala. Tuloy na lang muna ako magtrabaho. Guys,
Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat.
samahan niyo ako sa aking walk.
Sige, panalo ka na, wag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo.
And guys, time na para
Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo.
mag-uwian sila.
Basta ako, ginawa ko ang lahat, di mo man nadama.
Okay guys,
Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko nang malabo na nga itong maisalba.
malapit na matapos ang
Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita.
tawag dito, ang mercato.
Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo.
Hindi. Guys, haba ng
Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko.
yan. Hanggang sa dulo yan. Almost 1 kilometer yan guys.
Tama na, hindi ko na kaya pa. Hindi ko na kaya pa. Hindi ko na kaya pa.